Sa nga adlaw ang oras, murag wala man gyud na ako nahatagag tay mga akong mama oy, ang akong papa oy. Magsige naman taon kog laag-laag oy, kauban ako mga barkada. Ang akong sweldo taman ra gyud sa akong inom, sa akong mga laag, sa akong mga chucho boriche. Yan, sa akong mga makaingon man gud ta mga katropa no, basta gani nga ikaw gahago diha, mopalit jud kag mga gusto nimong paliton. Syempre, okay ra na kay makaingon man gyud ta nga I deserve this man gyud. Makahuna-una pud ta mga katropa no nga ano napalit man ako ni nga dili man gihapon day ni nako magamit. Matambak ra man ay gihapon ni. Di ba? Mas okay gyud na mga katropa nga kana bitawng ting sweldo ninyo unya paliton gyud ninyo kana yung kinahanglanon gyud no, kana bitawng gamit gyud ninyo, dili kay bug-ibog lang. Ay kini mo palit kog Labubu kay nakita na ko si Marian Rivera, dala daghan na kay siyag mga koleksyon. Dapat pod nga mag-collection pod ko. Dili ko papel diyan, dili pod ko pa ores oy. Di ba? Mao na mga butanga gyud nga dili man unta na kinahanglan. Di ba sa panahon karon mga katropa no nga grabe gyud kamahal sa atong mga panaliton. Kulang na lang ang mga bugas no. Sa usa ka kilo kausa na lang gyud lungagon mga katropa. Mao na kung ikaw diha kahuna-una ka nga ang atong panahon karon magkadugay magkadugay paspas na gyud kaayo. Paspas kay mahurot ang atong kwarta. Karon nadawat atong sweldo. Pero pagka unya-unya taod-taod wa na. Wa na gyud, wa mo. Nahurot na sa mga utang, di ba? Okay ra ibayad sa utang. Pero <laughs> dito lang pang shopping lang nila. Unya mangutang na po na sila para ibayad na po sa ilang gipangutangan. Sana all! Sana all! <laughs>
Vision X Plus.
Mapalit sa mga botika nationwide.